Samantala, bago ho yung pag-usad po natin sa iba pang mga malalaking uh, balita dito po sa ating bansa mga kabombo, excited na rin ho ba kayo? Ilang oras na lamang bago po ang unang presidential debate o presidential debate para ho sa United States twenty twenty-four presidential elections. At marami na po yung nag-aabang para sa isasagawang debate ho ng dalawang nagsilbi at nagsisilbing pangulo ho ng Estados Unidos. Ito po yung tinaguriang pinakamayamang bansa sa buong mundo. Pero hindi ho katulad noong unang paghaharap ng dalawa para sa twenty twenty presidential elections. May ilang mga pagbabago sa isasagawang debate. Mamaya ho yan mga kabombo, uh, Hunyo twenty-eight, oras po sa Pilipinas. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. Una ho rito, wala hong magiging uh, studio audience. Ibig sabihin, wala hong magpapakita ng suporta sa loob po ng studio. Walang mag-cheer o wala pong kukontra sa mga kandidato anuman ang magiging takbo ng kanilang uh, debate o anuman yung magiging sasabihin ng mga ito, lalo na kapag kakontrobersyal. Pangalawa, otomatikong papatayin ang mic ng kandidato na sosobra ang sasabihin kaysa doon po sa naibigay sa kanyang speaking time. Wala ding madalas na interruption, hindi po katulad ng twenty twenty dahil papatayin ang mic ng kandidato kapag hindi niya oras na magsalita. Mga kabombo, itinakda po ang debate sa loob ng siyamnapung minuto.
Samantala, uh, una nang pumayag nga ang dalawang kandidato, natatalima sila dito nga sa mga panuntunan na gagamitin para sa naturang debate. Ilan dito nga ay ang mga sumusunod. Una, magbibigay lamang ng isang uh, pen, papel at bottled water ang bawat kandidato pagpasok yan sa forum. Pangalawa, hindi pinapayagan ang dalawa na ito na gumamit o magdala ng anumang props o anumang notes. Pangatlo, dahil ito ay televised debate, si Biden ay tatayo sa right side ng mga manonood habang si Trump ay sa left side naman. Napagkasunduan uh, ito sa pamamagitan niyan ng toss coin. Pang-apat naman, nagkaroon ng toss coin upang matukoy kung sino ang huling magsasalita. At napunta ito kay dating U S President Trump. Ibig sabihin, si Trump ang magbibigay ng last word. Hindi rin pwedeng mag-interrupt ang mga campaign staff sa dalawang kandidato sa loob yan ng dalawang uh, break na napagkasunduan. Sa kasalukuyan, si Biden ay eighty-one years old na, habang itong si dating U S President Donald Trump ay seventy-eight years old. Ang dalawa ay silang pinakamatanda ng kandidato sa pagkapangulo sa kasaysayan ng Estados Unidos. Marami na ang uh, sa ngayon nga ay nag-aabang sa magiging debate kung saan inaasahang tatalakayin ng ilang mga mahalagang issue sa Estados Unidos, katulad na lamang ho nitong mataas na presyo ng mga bilihin, mga migrants sa U S-Mexico border at ang nagpapatuloy ho na Israel, Gaza at Russia-Ukraine war.
Sa panig ng mga observers, hirap ang mga mamamayan sa Amerika ngayon na pumili ng susunod na Pangulo dahil kapwa may kinakaharap na mga usapin sina President Joe Biden at former President Donald Trump. Si Biden ay kinikwestiyon nga ang kapasidad na mamuno dahil sa kanyang kalusugan at maging ang kaso na kinakaharap ng kanyang anak. Habang itong si dating U S President Trump naman ay may convicted o may convicted sa kanyang kasong mga kinakaharap. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag na ni uh, Philippine uh, o Phil Bacalzo dyan ho sa may uh, bahagi ng Las Vegas, Nevada.
There may be a lot of confusion in store for American politics this fall, mainly because of all the controversy regarding President Biden's uh, mental and physical state. It's still uncertain whether he will actually survive as the Democratic nominee for president coming this fall. And uh, also, everybody knows every what's been happening with, with President Trump, with uh, you know, his court cases, the allegations, the indictments. Uh, that also throws a lot of question marks up in the air as far as his, as far as uh, you know, his ability to govern. I'm sure his political opponents are gonna challenge that, but uh, when you take a look at the general public here in the U S, they don't buy that story. They can see that, you know, for the first time in history, the governmental agencies have been weaponized to basically influence an election, basically interfere with the election by jailing opponents, taking them off the chessboard, making it very difficult for them to actually campaign.
Broadcaster Nation, yan ang bahagi ng pahayag ni Phil Bacalso mula ho dyan sa Las Vegas, Nevada.